Welcome to Tagalog Movie Recap.
Nagsimula ang pelikula sa isang pagdiriwang ng kaarawan kung saan ang isang grupo ng nagtitipon ng mga teenagers na bumubuo ng isang bilog sa maglaro gamit ang isang bote para sa isang laro ng roulette. Ang tuntunin ay nagdidikta na kung ito tumuturo patungo sa magkasalungat na kasarian pareho. Ang mga manlalaro ay may ilang minuto sa pabalat na gawin ang gusto nila sa kasong ito. Si Charlie na may crush sa isang babae sa isang green palda natuklasan na ang bote. Turo kay Anisha ang isang batang babae na may gothic style sa loob ng closet. Anisha nagpapahayag ng kanyang nararamdaman kay Charlie. Sa kabila ng tunay na pagkagusto ni Anisha kay Charlie, halatang galit na hinuhulaan ni Anisha ang isang hinaharap ng kalungkutan at pag-ibig na sinasabi yon. Magtatapos ang kanyang mga relasyon pagkatapos pagpapalagayang loob kasunod ng kanyang pakikipaghiwalay. Si Charlie ay umalis siya sa pagtitipon kasama ang isang piraso ng kanyang buhok makalipas ang ilang taon. Nakita si Charlie sa isang beach kasama si Carol parang nag-e-enjoy sa oras nilang magkasama. Kinabukasan ay muli siyang nakatagpo ng pagkabata. Ibinahagi ng kaibigan na si Stuart na natapos na siya. Bagay kay Carol sa kabila ng kanilang beach makatagpo ngayon si Charlie na isang matagumpay dentista nag-iisip ng kasal at pagsisimula ng isang pamilya. Stuart accomplished surgeon na dalubhasa sa dibdib, may ibang pasyente ang augmentation. Demograpikong si Charlie ay dumadalo sa kanya kasal ng dating kasintahang si Kathy at ay nabihag ng isang nakamamanghang babae sa party. Maingat na lumapit si Charlie at isiniwalat na siya ay iminungkahi sa magkasosyo pagkatapos maghiwalay. Nang magtanong si Kathy tungkol kay Carol, Charlie nagsiwalat ng kanilang breakup na nakakagulat. Sinabi ni Carol na naruroon sa party ay nakahanap ng bagong kasintahan na umaalingawngaw. Obserbasyon ni Kathy na mabilis ang mga babae nakahanap ng mga bagong partner pagkatapos maghiwalay ng landas. Kasama si Charlie kinabukasan sa trabaho, nagulat si Charlie nang makita ang marami mga magagandang babaeng naghihintay sa kanya. Si Riba sa katulong ay natitisod sa isang online artikulong nagsasaad na ang mga babae ay mabilis na natagpuan. Magkasosyo pagkatapos maghiwalay kasama si Charlie na nag-udyok sa kanilang hindi inaasahan. Bumisita samantala si Kim ay abala sa pagpapakain ng mga penguin ay nagkaroon ng isang insidente kung saan ang isang penguin aksidenteng lumapit sa kanya dahilan para mapunta siya nahulog at chip ang kanyang mga ngipin. Kim ginawa ang desisyon siya para sa hapunan ngunit tinanggihan nito ni Cam. Nagkita sina Charlie at Cam sa harap ng elevator habang hinahanda ni Charlie na puntahan bumalik ang home cam dahil nasira ang sasakyan niya. Pababa at tumulong si Charlie sa pag-aayos. Kailangan niyang hilingin kay Charlie na magmaneho sa kanya bahay para makakuha siya ng pangalawang susi dahil sa pagsara niya ng pinto ng sasakyan.
Nakalimutan niya pala ang sasakyan niya susi sa loob. Unfortunately Kim's house. Nasa kotse pa rin ang susi nang makarating siya. Nakakairita talaga ang home cam dito. Ang episode cam kalaunan ay kinailangang masira ang salamin sa kanyang pinto at hiniling kay Charlie para ihatid siya pabalik sa kotse niya. Silang dalawa gumugol ng isang makabuluhang halaga ng oras. Sabay gulat ni Charlie nang makita si Reba ang kanyang katulong na nakaupo sa kanyang sopa nang nakauwi na si Reba. Gusto na pala humingi ng tulong kay Charlie para makipagtalik. Stu para pangalanan ang bawat babaeng nakasama niya upang subukan ang teorya na makikita nilang lahat soulmates. Matapos makasama si Charlie pagbalik sa trabaho, mas maraming babae ang naghanap pagpapalagayang loob kaysa sa dental services. Stu natuklasan na ang bawat babaeng bumibisita. Natagpuan ni Charlie ang kanyang soul match na si Charlie. Naaalala ang Cam habang nasa isang penguin dokumentaryo pursued sa kanya. Pagkatapos ng pagbuo ang isang koneksyon, Charlie at Cam ay gumugol ng oras magkasama at namumulaklak ang pagmamahalan. Aware sa sinabi ni Stu, nag-alinlangan si Charlie. Kapag ang intimacy ay nasa mesa, sa halip umalis siya sa apartment ni Cam na gustong patunayan ang teorya na may hindi malamang na sorpresa at kumonekta sa kanya kahit na tumatawag sa kanya araw-araw para pigilan siya nakikipagkita sa ibang mga lalaki. Gayunpaman lumaki ang Cam ayaw kay Charlie dahil sa pagiging possessive niya. Pag-uugali na sinusubukang I-propose si Charlie. Nakakita ng Cam na may kasamang ibang lalaking nag-spark ng inggit. Sa isang away na ikinagulat niya ang lalaki hairdresser lang pero kilos ni Charlie. Tumindi ang hindi pagkagusto ni Cam na humahantong sa pagtatapos ng kanilang relasyon sa isang madilim mood ni Charlie. Naalala ang pagkabata ni Anisha, sumpa sa pagtuklas ng nahulog na bote. Naalala niya ang sumpang hinulaan niya kalungkutan at pakikipag-date ng kasintahan. Hinanap ng ibang mga lalaki sina Charlie at Stu. Pagmamakaawa ni Anisha at Charlie sa kanya maraming beses upang iangat ang sumpa sa takot mawawala sa kanya ang babaeng mahal niya na si Anisha. Ibinasura ang kanyang mga pahayag sa pagkabata bilang kalokohang nagpapayo kay Charlie isawsaw ang sarili sa mga video games sa loob ng ilang araw hanggang sa lumitaw si Stu kasama ang kanyang bago girlfriend na nagsisiwalat na siya ay dating ang kliyente ng matchmaking na si Stu ay naghatid ng balita na ang Cam ay patungo sa Antarctica kasama ang lalaking nakitang pinalakas ng loob ni Charlie. Ni Stu nagpasya si Charlie na ituloy ang Cam walang humpay na nagmamadali sa airport niya. Nagbook ng parehong tiket sa Antarctica at natagpuan ang Cam sa eroplano kasama ang lalaki. Pagpapahayag ng panghihinayang sa kanyang mga nakaraang aksyon, ipinarating ni Charlie ang kanyang pagnanais na muling magkaisa.
Kasama si Cam, nakikiusap si Charlie kay Cam na ipagpaliban ang kanyang paglalakbay sa Antarctica at siya nagpapakita na ito ay pansamantalang pagbisita lamang. Ang pagtuklas ng lalaking katabi niya ay may asawa si Charlie na may hawak na isang kahon ng singsing bago siya umalis nang mabuksan niya ito. Nakahanap ng isang bato na sumisimbolo sa paghahanap ng kapareha sa Penguins. Impressed Cam tawag Charlie at hinahalikan siya, samantala si Anisha kinukuha ang isang kahon mula sa aparador. Naglalaman ng isang voodoo doll na kahawig Charlie na may isang larawan sa ito. Breaking ang sumpa sa pamamagitan ng pag-alis ng karayom sa manika. Charlie at Cam na natagpuan ang tunay na pag-ibig na magpasya na magsimula sa isang paglalakbay. At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.